Pupulutin ka lamang sa kangkungan. Bukang bibig ng ilang nakakatandang kamag-anak na hindi naniniwala sa ating kakayanan. Marahil sa iba ay mababa ang pagpapahalaga ng ating kultura sa kangkong, kaya naman nabuo ang katagang ito noong dekada sesentas, na nangangahulugang ikaw ay matatalo sa laban o mapag-iiwanan sa laban ng buhay. Ngunit para sa iba, ito ay nagsisilbing ginto na nagiging dahilan para sila ay makalaban sa agos ng buhay. Sa liblib na baybayin ng Pilipinas ay matatagpuan ang nakabukod na isla ng Pulo dito sa Caniogan, Morong Rizal. Isang komunidad kung saan ang paglaban sa agos ng buhay ay kaakibat lamang ng katatagan at pagsusumikap. Dito sa Pulo, nadiskubre nila na ang dagat ay hindi lamang nagbibigay ng kabuhayan para sa mga mangingisda, gayon na din ang ginto ng pagkakangkong. Ako at ang aking mga kasamahan ay dumayo dito upang subaybayan ang agos ng buhay ng mga tao sa isla at makita kung paano isinasagawa ang kanilang panghanap buhay na pagkakangkong. Ngayon, kami ay sama-sama nalalakbayin upang masilayan ang buhay ng mga mamamayan ng isla ng Pulo. Isa sa mga naninirahan sa Pulo ay si Ate Jennifer. Siya ang isa sa mga naninirahan dito na ang unang pangkabuhayan ay ang pagpipitas ng kangkong upang makalaban sa agos ng buhay.
Una pong nakadiskubre ng lugar na to, si Kuya Ronnie Magya. Tapos naging kumpare niya po yung tiyuhin ko. Bali po, namitas yung tiyuhin ko dito. Nagsabi na po si Kuya Ronnie na pwede pong magtayo ng kahit po maliit na kubo-kubo. Tapos po yun, nung nakapagtayo po yung tito ko ng kubo-kubo dito, pumunta po sa lugar namin. Tapos po, sinabi po ng tito namin na pwede pong mas maganda po yung hanap buhay na araw-araw pong sasahod. Hindi po kagaya ng doon po sa bundok kasi po, pagka nag-uling ka po, Magpapaalam ka pa paano magputol ng kahoy, kung pwede, para po dun sa gagawing uling. Pinili po ng magulang namin na dalhin kami dito. Tapos nag, ano po, namitas na po ng kangkong. Yung, kahit po maliit pa po ako, tinuruan na rin po ako mamitas ng kangkong. Kapag Sabado at Linggo po, namimitas kami ng kangkong. Ganun po yung ginagawa namin.
Alas dos ng umaga ay nagagayak na si Ate Jennifer upang maghanda ng makakain ng kanyang mga anak na papasok ng alas sais ng umaga.
Nagigising ako alas dos o kaya alas tres. Pag alas tres, nagsasaing na ako, nagiinit na ako ng tubig. Pagkaluto ng sinaing, nagagayak na ako ng baon ng mga anak ko. Lalagay ko na sa baonan, tapos yung baon din na binabaon namin sa kangkungan, kasama na po dun. Pagka po ano, may ulam na pwedeng lutuin, nakabili ng ulam sa labas, magluluto. Pero po pag wala, bibili po sa labas, dalawang order na gulay. Tapos po yung mga anak ko, ganun din po ginagawa. Bibili po ng kung pwede pong makapagluto ng itlog, itlog po ang baon nila.
Ngunit sa kasamaang palad, inulan ng napakalakas at naisipan ni Ate Jennifer na sa umaga na lang ang kanyang pagpunta sa kangkungan. Ganap na alas otso na ng umaga na muli ang gising ni Ate Jennifer. Gustuhin man niya na alas dos ang kanyang pagkilos ay hindi rin magawa upang masigurado ang kanilang kaligtasan. Isa din itong malaking hamon sa kanilang pangkabuhayan dahil sa pagkakangkong ay hindi nila hawak ang ganda ng panahon.
Ngayon ay papunta kami sa plantasyon ng kangkong dito sa Pulo upang mamitas ng kangkong kasama si Ate Jennifer. Ayon kay Ate Jennifer, sa halagang twenty-five pesos ay pinapayagan na sila ng may-ari ng kangkungan para mamitas araw-araw. Kung mapapansin nyo, alas nuwebe pa lang ng umaga pero grabe na yung tirik ng araw. Makikita nyo naman kung gaano kahirap, ah, mamitas ng kangkong sa araw-araw. Si Ate Jennifer naka full gear pa. Ayan, nandito na tayo sa plantasyon ng kangkungan. Kung makikita nyo, dalawa na rin yung namimitas ng kangkong na nauna sa atin ngayong araw. Hindi. Matapos ang limang minuto ng biyahe papunta dito sa kangkungan ay nakarating na rin tayo. Ah, bago tayo nakadating, nakita natin na may mga nauna na rin sa atin. Ito, si Kuya. Kuya, anong pangalan mo? Si Kuya Jomari, tsaka si Kuya? Ayan. Kasama natin si Kuya Jomari at si Kuya Rudy. Nauna na sila sa atin dito. Ngayon ay namimitas na rin sila ng kangkong para ibenta na rin mamaya at maging pera.
Pag wala pong ditong kangkong sa amin, talaga pong napipilitan pumunta sa ibang lugar. Sa Binangonan, ano, Angono, Floodway.
Hmm, ayun yun. Tutuusin ang pamimitas ng kangkong ay mainit dahil puputulin mo lang ito at makukuha mo na. Ngunit ang kalaban ng mga magkakangkong ay unang-una yung panahon, no? Kanina, kaninang umaga hindi kami nakalaot agad dahil masama nga yung panahon, grabe yung ulan, kasama na rin ang ihip ng hangin. Ngayon naman matapos ang ulan, kita nyo na grabe yung init. So kita nyo kung anong kalaban ng mga nagkakangkong dito.
Malayo kasi nakakatakot pag sa ano eh, pag sa laot baka umulan. Ganyan na po siya, isang bandel.
Mm-hmm. Yan. May isang bundle na ng kangkong si Ate Jennifer, sapat na daw na pang merienda para ngayong araw.
Ano, hindi po madali ang pamimitas. Kasi po nandyan yung abutan kayo ng unos, kumbaga yung malakas na ulan. Kaya ano po, yung pong pamimitas kasi ng kangkong, ginagawa po yun kasi yun lang yung kaya namin eh. Yun lang yung pong skill na ano namin, na gawa na hindi nga napag-aral. Hindi po madali mamitas ng kangkong. Kahit, kahit po hindi madali, pag kinuha ng biyahero o ahente ng magkano yung presyo, ibenta po namin.
Kumuha ka rin ng shots papunta. Sa front ka.
Sa ilang oras na pagkakangkong ay inihatid na ni Ate Jennifer ang kanyang mga napitas na kangkong.
Nandiyan na ako na eh. Ako na lang magbibigay ng ano, sa puno.
Magkano niyo po nabenta, ate?
Pinakamaliit na kita, ano, yung pag talagang ma konti yung kota, kumikita ng three hundred. Pag pinakamalaki, kumikita ng pagtag-ulan, kumikita ng eight hundred ang kita pagka sa isang araw po. Pag tag-ulan lang. Kaya ang ulan lang naman po, pumapatak ang tag-ulan ng depende po sa buwan, August, August, September, November, hanggang po December. Ilang buwan lang po. Para pong langgam. Pagka po tag-araw, mag-iimbak na ng ka- pagkain para po Ano, pag po tag-ulan, di ba po, parang ganun lang ang style. Kasi po pag tag-araw, tag-hirap.
At dito ko nga nadiskubre na may mga tao palang mas gusto pa na laging tag-ulan. Maging ang tagbagyo daw ay isang pagpapala na sa kanila dahil mas umuusbong ng maganda ang kangkong at mas madami ang kita.
Pero po pag ganitong February, ah, swerte ka na pagka nakalimang bandil ka. Kagaya po kanina, isang bandil lang yung napitas ko. Ah, sumama pa yung panahon, eh, uuwi po kami. Sa akin po, mayroon talagang kita na mahina, hindi po sapat. Kaga po kasi, sa, depende po sa bayad ng kuha ng kangkong. Pagka po mababa yung bayad, no choice ka po. Pero may laking hamon po pag nakapagtanim ka na yung, yung mawawash out yung kangkungan. Kasi naranasan po namin na na-wash out yung kangkong, tapos nag, nagsingit, wala po kami pagkuhanan. Kumbaga, nakikipitas lang kami. Yun po yung malaking hamon na nangyari po sa buhay namin kasi yun po yung ano, pinaglaanan ng tulos, tapos straw, tapos po, yun, na bagyo. Hindi naman po kasi natin ano yung bagyo eh. Dumadating po talaga yan. Kumbaga, ano, lalaban na lang ulit. Kagaya po ng ginagawa namin ngayon.
Sa kabila ng hirap ng buhay, prioridad ang edukasyon para sa mga pamilya ng Pulo, kung saan maraming bata ang kailangan pang sumakay ng bangka para makapunta lamang sa paaralan.
Kahit mahirap yung trabaho namin na inaabot kami ng ulan, init, yung mapag-aral namin sila. Kasi mahirap yung hindi ka nakapag-aral. Kagaya ko, hindi ako nakapag-aral, hindi ako nakapagtapos. Ayokong danasin ng mga anak ko yung ano. <laughs> Ayokong danasin ng mga anak ko yung nadadanasan namin hirap. Kasi pag nakapag-aral ka, makakapagtrabaho ka ng ano, yung magandang sweldo, hindi ka mabibilad sa init.
Anong oras sila gumigising ate sa umaga?
Ano, mga five. Gising na yan sila.
Dito ko nga nakilala si Kyla.
Madilim po.
Pangalan ko po Kayla Arsumili. eleven years old po. Grade six po.
At laking gulat ko sa sagot nito nang tanungin ko kung sinong naghahatid sa kanya papuntang eskwelahan.
Ako lang po mag-isa nagpapatakbo ng bangkang dimotor papunta po sa bayan.
Maging nagsasabay sa mga kapwa niya bata para lamang makarating sa syudad at makapag-aral. Ayon sa kanya, nagsasakripisyo sila ng twenty minuto para lang makarating sa lungsod at makapag-aral. At ayon pa rito, sa pagsasagwan lamang siya kumakapit sa tuwing mamamatay ang motor ng makina ng bangka.
Anong pangarap mo maging pag nakatapos ka ng pag-aaral?
Teacher po. English po.
At may mensahe siya sa kapwa niya kabataan sa Pulo.
Sana po makapagtapos sila ng pag-aaral. Sana po wag sila gumaya sa iba pong bata na di na po nag-aaral.
Gusto ko masuportahan sila sa pag-aaral nila kasi yun lang yung kaya kong ipamana sa kanila. Kasi wala naman akong mga ano, wala naman akong lupa.
Ayaw niyo pong maranasan ng mga anak niyo yun.
Ayoko maranasan nila na yung may, maano po, maganda ang kangkong kasi araw-araw kasi masahod. Pero mas maganda rin po yung nangangarap ka na hindi nila maranasan yung naranasan namin.
Isa ring ipinagmamalaki ng isla ang isang estudyante na malapit ng magtapos ng degree sa matematika. Ayon sa kanya, ang pag-aaral ay nagbibigay diin sa kanyang pagnanais na tulungan ng kanyang mga magulang at komunidad.
Ako po si Rones Magya Junior, twenty-one years old po and nakatira po sa Pulo, Caniogan, Morong, Rizal. And I'm a fourth year student po ng College of Science po and my course is Bachelor of Science in Mathematics. Gusto ko lang po na ano, mabigyan po ng magandang buhay yung family ko and makaahon po sa kahirapan. Dito po sa amin, kangkungan po, which is araw-araw po kaming nabibilad sa kangkong, maulanan, maarawan po. Yung mga message ko lang po sa mga ba- bata po na ano, gusto pong makapagtapos ng pag-aaral. Pag, pag sumikapan nyo po na makapagtapos po kayo ng pag-aaral, kahit po sobrang hirap ng pamumuhay po, maipapaisip ko na po kasi talaga pagka hindi mo na po kaya yung pag-aaral, mapaisip ko na po ng ano, yung hindi mo na kaya, gusto mo na pong sumu- sumuko. Ang masabi ko lang po, gawin nyo pong motivation nyo na ipagpatuloy nyo po yung pag-aaral nyo kahit mahirap po talaga.
Nagpapatunay lamang ito na may mga mag-aaral na hinihimok na magtagumpay sa kabila ng mga pagsubok. Matapos ngang matuklasan ang kagandahan at potensyal ng islang ito, pinili na nilang manirahan sa Pulo, kung saan nagsimulang lumaki ang populasyon nang ipalaganap nila ang magandang balita sa mga kakilala nito. At sabay-sabay na nangarap na magkaroon ng isang bago at masaganang buhay sa isang napakagandang paraiso. Dahil nga mayroon ng singkwenta y kwatro na pamilya dito, bukod sa pagkakangkong ay sinimulan na rin nilang maglagay ng iba't ibang pwedeng pagkakitaan at pangangailangan kagaya na lamang ng paglalagay ng tindahan at pag-aalaga ng manok panabong, bibe at forty-five days na maaari na nilang diretso ilatag sa hapagkainan.
Bilang isang nakabukod na komunidad, ang Pulo ay nahaharap sa mga natatanging hamon tungkol sa mga pangunahing pangangailangan. Ang kuryente ay ibinibigay ng generator, habang ang malinis na tubig naman ay inaangkat pa nila mula sa kabayanan. Ang pangunahing tubig nila ay nagmumula sa isang poso na regalo ng gobyerno. Sa kabila ng kanilang pagiging isolated island, ang mga residente ng Pulo ay tumatanggap ng ilang suporta mula sa gobyerno. May access din sila sa ilang partikular na benepisyo. Ngunit sila ay may munti pang mga kahilingan. Ito ang kanilang mga pangunahing kailangan.
Patulungan kami rito, makapag-aral yung mga halos mga bata rito. Pinakatulong nila sa mga bata na nag-aaral.
Magkaroon pa po kami ng isa pong poso po dito kasi yung isang poso po dun is kulang po talaga kasi masyado.
Gusto ko rin sana magkaroon dito ng kahit maliit na kapilya. So, syempre, kahit mahirap naman tayo, kailangan pa rin natin ng Diyos.
Mag-aral mabuti. Ang pangarap namin, makatapos lang sila ng pag-aaral nila para kahit papaano maging okay yung buhay nila sa hinaharap. Kasi kagaya namin, hindi naman kami nakapagtapos. Kaya yun yung pangarap namin, maging matapos sa pag-aaral lahat ng
Kahit mahirap, kahit wala kang natapos na pag-aaral, huwag kang panghinaan ng loob. Laban lang sa hamon ng buhay. Kasi gano'n naman ang buhay ng tao eh. Dumadating yung pag, ano, yung paghirap, yung sagana. Kumbaga, pagsubok sa buhay na binigay sa atin ng Diyos, na alam ng Diyos na kaya nating malagpasan.
Ang buhay sa isla ng Pulo ay napakasimple, ngunit punong-puno ng pag-asa. Tinatawag nilang isolated island, ngunit ito ay naglalarawan sa isang mosaic ng katatagan, pagsusumikap, at diwa ng komunidad. At ako, si Menella Marikit Mesa Robles. At ito ang kwento sa isolated island ng Pulo.